Maayong hapon, mga igsoon. Naa mi karon sa Trento. Ay nag-request nga ipapuhag ang putyukan nga gamay, kaso lang naa siya community. Oh, daghan balay.
Uno.
Daghan balay diri nga side. Ato lang gisanghid na po'y nag para tong idol Bonbon Kampilan. Shout out sa mga Kampilan family.
Shout out.
Shout out. Trento ni nga lugar.
Dahil nandyan tayo sa community, di mawawala ang pag-inform sa mga kapitbahay. Ang nakatoka diyan ay yung idol natin, si Bonbon Kampilan. Ini-inform niya ang kanyang mga kapitbahay para ma-aware naman sa aming gagawin. Then shout out na rin kay Iboy TV Vlog. A friendly reminder from Iboy. Sabi niya, sa susunod Tagalog na para maintindihan sa karamihan. At pasensya na rin kayo sa <laughs> Tagalog na hindi gaanong ka-flawless. But sisikapin kong magsalita ng Tagalog for the sake of our viewer. At ang pukyutan na yan ay maliit lang, hindi ganong kalakihan. Ay small colony lamang yan. Kaso ay kahit na maliit lang ang bahay, eh, sobrang tapang naman. At may reward nga ako, dalawa. <laughs> Then nakadikit kasi yan sa puno ng langka. Kaso ang liit ng sanga. Kaya ginamitan ko yan ng lubid. Binanting ko sa other side or sa ibang sanga niya. Para di naman gaano pag akyat ko mabali ba. Sa punto na yan, inuuna natin muna ang bahayan or balay kay yung mga brood niya atin mo lang tinatanggal. Kaso lang maliit lamang ang bahay niya. Kahit ganun pa man ay mayroon pa rin yung dugos or honey. Season kasi ngayon sa pamumulaklak ng mga puno at sa mga prutas. Kaya kahit maliit ang bahay nila or colony, mayroon pa rin silang dugos na naiipon sa panahon na ngayon. Then salamat sa suporta na binigay niyo sa akin at salamat sa oras na binigay niyo rin sa akin at shout out to all the subscriber at sa mga subscriber nga moabot pa.
Baka sa inyo mayroon din kayong mga putyukan na nakabadar sa inyo or nakaprowisyo ba? Pwede rin nyo akong i-contact. Then ito yung nakuha namin, no? Liit na bahay. Thank you for watching.